Ang apat na celestial na tagapag-alaga ay pinili upang bantayan ang sangkatauhan. Nang nilikha ang sangkatauhan, ang langit ay nanginig. Ang mga anghel ay nagmasid sa pagkamangha sa bagong nilalang na ginawa sa larawan ng Diyos. Ngunit ang ilan ay naghimagsik na tumatangging paglingkuran siya. Ngunit sa kanyang walang hanggang karunungan, ang Diyos ay nagtalaga ng apat na makalangit na nilalang upang gabayan at protektahan ang sangkatauhan sa bawat bahagi ng pag-iral. Ang una ay si Michael, ang tagapagtanggol ng kalangitan. Siya ay pinagkakatiwalaan ng isang nagliliyab na tabak at ang sagradong gawain ng pagprotekta sa sangkatauhan mula sa hindi nakikitang mga puwersa ng kadiliman. Sa tuwing sumisikat ang mga anino, si Michael ang nakatayo sa pagitan ng liwanag at dilim. Ang pangalawa ay si Uriel, ang ningas ng banal na pangunawa. Binibigyang inspirasyon niya ang mga nauuhaw sa karunungan at binubuksan ang isipan ng mga naghahanap ng katotohanan. Si Uriel ang minsang nagbabala kay Noe tungkol sa malaking baha na maglilinis sa lupa. Ang pangatlo ay si Gabriel, ang tagapagbalita ng makapangyarihan. Dala niya ang tinig ng Diyos, naghahatid ng mga mensahe na maaaring magpabago sa takbo ng mga kaharian at mga puso. Sa tuwing umaakyat sa langit ang isang dalisay na panalangin, si Gabriel ang nagdadala nito sa harap ng trono. Ang ikaapat ay si Fanuel, ang tagapag-alaga ng pagsisisi. Ang kanyang tungkulin ay bantayan ang mga kaluluwang humihingi ng kapatawaran at tumayo sa tabi nila kapag malapit na ang paghuhukom. Ang kanyang mukha ay nagpapakita ng parehong awa at katuwiran sapagkat nakikita niya ang katotohanan sa loob ng bawat puso. Apat na anghel, apat na walang hanggang kapangyarihan na nagpapanatili ng balanse ng kapalaran ng tao. Bagaman hindi nakikita, binantayan nila tayo mula pa noong unang bahagi ng paglikha. Kung nararamdaman mo ang kanilang presensya sa loob ng iyong puso, i-type ang Amen sa mga komento.